And guys, so dito tayo ngayon sa probinsya, no? So ito yung buhay probinsya ngayon. So kukuha tayo ng pangulam natin mamaya. Kuha tayo ng dahon ng, ano tawag dito, balinghoy. Dahon ng balinghoy.
Kamuting kahoy.
Oh, kamuting kahoy. Kung sa Tagalog is kamuting kahoy. So dito sa probinsya, lahat dito ng mga gulay-gulay. So hahanap ka lang dito sa mga paligid kasi may mga tanim dito yung papa ko at saka si mama. So mas mabilis lang uh, hanapin. Hindi tulad dun sa Laguna na lahat dun is binibili natin. Yan, so guys, tara, tara. Dito, tingnan nyo yung ano, dahon ng kamuting kahoy. Wow! Mamaya, so uulamin natin to. Malawak to guys, hanggang doon. Tapos lagyan natin mamaya ng gata, ng mga niyog tayo doon. Makuha tayo ng niyog. Kung gusto nyo naman guys ng mga langka, mayroong mga langka dito. Niyog, may mga um, gabi, saging, maraming mga tanim dito guys.
Saging.
Kaya hindi kayo magugutom dito. At saka more on gulay. More on gulay yung mga mauulam nyo dito. Kasi yung lugar na to ay napakalayo sa bayan. Yan.
Hmm. Putik. Putik guys, grabe. Ay, nambon na.
Yan, so medyo naambon na, bilisan na lang natin.
<laughs>
Mamaya, kukuha pa tayo ng niyog para panggata natin dito. Sobrang sarap to guys. Gustong gusto ko ito ulamin. Ang mahal nito sa pagdating sa ano, sa Manila. And guys, patapos na tayo.
Ayan, so marami na yung nakuha natin. Ang next natin kukunin is niyog para panggata natin dito. Ayan, so makikita nyo naman guys, marami pa yung mga tanim dito, mga saging, niyog. Tara dito. Ayan, so dadaan tayo doon. Titingin tayo doon sa banda doon. Kung ano pa yung mga mahanap natin, mga gulay dito. Tara. Ayan, so kung gusto nyo din guys ng mga kalamansi, meron tayong tanim dito ng kalamansi. Ayan. So, samahan nyo ko. Tingnan natin kung may mga bunga to. Ayan guys, so marami, marami palang bunga to. Ito yung tinatawag na uh, marketing dati. So, ang ginagawa ni Papa dito dati, uh, pumuputol siya ng sanga, tapos tatalian niya hanggang magkaroon ng gamot. Uh, ano na tawag doon?
Ugat.
Ugat. At saka pag may ugat na, pwede nang putulin yon at saka itanim ulit. Kaya pag tiningnan nyo yung kalamansi na to, maliit lang sa pero marami na siyang bunga.
Hmm.
Ayan, so ito din. Ayan guys. Marami siyang bunga. So kukuha tayo. Tikman natin kung, kung maasim.
Loko, Abnoy.
Huwag kayong kukurap guys. Titikman natin to kung maasim tong kalamansi.
Birthday, ni, birthday na yun, Tay. Birthday mo. Pinadala ko kaya ng pera.
Kalamansi nga.
Oh.
Kalamansi nga.
Asim. Kalamansi nga guys.
Ang unggoy, uminom ng tubig.
Tamang-tama.
Natural, kinikwenta niya.
<laughs> May mga may mga luto na nga oh.
<laughs> Sobrang asim. Ayan, may mga luto na.
Mga hinog na.
Nagkakalahulog lang yung iba. Kasi hindi naman pinapansin dito. Tapos hindi din naman binibenta nila Papa kasi gawa nga ng busy din sa mga palayan nila. May mga maisan sila. Pag tiningnan nyo tong bukid na to guys, ah, ano to, maisan to.
Ang taas guys, oo.
May mga tanim tong mais kaso maliit, maliit pa. Ayan, so sobrang lawak to guys, hanggang doon yun sa dulo. Tapos meron pa doon sa kabila. Tapos may mga tanim din si Papa doon na mga palay. Ayan, so proceed tayo doon guys. Kukuha tayo ng niyog.
Ah, go na.
Ayan, so post mo muna. Hey guys, so ituro ko sa inyo yung gabi dito. Ito yung ginugulay din namin minsan. Masarap din to guys sa ano, sa gata.
Gata.
Ito yung gabi na na gulay namin.
Nilalaing.
Ginagawang laing yan.
Slaing.
Ito pwede din itong gawing laing. Yung binibenta sa mga binibenta sa mga market natin.
Yes. May mga iba't ibang kulay.
Pero ito, itong gulay, ay, itong gabi na to, mag, mas masarap to sa ginataan.
Mm-mm. Pati yung laman yan guys, kinakain.
Oo. Ito yung laman niya nito. Masarap yan.
Yes.
Yan, so may mga bayabas tayo dito. Lahat. Mga ano sa Tagalog ng linga?
Linga?
Hmm.
Linga!
Yun, linga.
Sa paligid-ligid.
Ayan, so proceed kami doon.
Sa bahay kubo.
Kayain namin yung pamangkin namin para kumuha ng niyog. Saan tayo kukuha ng niyog, babe?
Oh, yan. Sa
Sa kabila. Ayan, so post mo muna. Kung mapapansin nyo, may mga sili tayo dito. Ayan, ang daming sili.
Wow.
Ayan guys, pupunta tayo doon sa kabilang kubo. Kukuha ta, ah, maggigilingin na natin tong, didikdikan na natin tong dahon ng
Didikdikin.
ng
palinghoy para gagawin natin gulay.
Ah. Oo. <laughs> Nadulas siya, oh. <laughs>
madulas, madulas.
Yan guys, samahan nyo kami. Paano namin gagawin yung gulay namin.
Diyos ko po.
Yan o, bunga ng niyog.
Ang dami niyog, oh. <laughs> Muntikan pa. Grabe ang putik, guys.
Yan, i-ready mo muna dyan. Ah, guys, tingnan natin yung niyog dito.
Dito kami kanina kumuha ng dito kami kanina kumuha ng ginawa nating buko salad.
Mm-mm.
Ito naman, ang tawag dito is karosa. Yan yung mga uh, ano, yan yung nilagay sa kalabaw para gagawin transportation dito.
Nilalagay sa
For example, uh, may mga sako ng mga palay, isang sako ng palay, tapos dadalhin dun sa pinakabayan sa kalsada. So, kinakarga dito. Kasi nga mabigat, hindi kaya ng tao. Tapos ihilahin ng kalabaw papunta doon.
ayan, ang daming taniman ng mais. Ayun.
Narinig mo na doon. Ayan guys, so tignan nyo, ang bunga ng niyog natin, ang dami. Mayroon pa doon. Ayan. So pag nandito ka sa probinsya, masipag ka lang dito guys. Hindi ka magugutom dito dahil maraming mga pananim dito. Marami kang makukuha. Basta masipag ka lang guys. Ayan, may mga pa, may mga tanim na palay dyan. Hinaharvest yan pag medyo okay na luto na. Ayan, so may mga niyog din doon. Ayan, so ito, parang may isda dyan na tilapia. Uh, may tilapia dyan, no? Oh. Ayan, so may balon naman dito. Ayan, kompleto dito guys. Maganda mag maganda magbakasyon-bakasyon dito.
Narinig mo kayo ibon.
Ayan, so tahimik dito. Mga ang maririnig mo lang dito mga ibon. Ayan, lahat, lahat ng mga ano, hayop.
Hayop.
Huwag lang yung ibang hayop na katulad ko. Ayan guys, oh, tingnan nyo ang manok na to. Ayan, kulay itim, ang dami ng mga ano dito. Ah,
Sisi, oh. Ah.
uh, nilagay nito. Uh, so nilagyan niya ng ano ng plastic guys para pangsahod. Dahil medyo madumi na itong lusog itong na to. Ayan, so para ano lang muna. Meron ba dyan? Hindi butas itong ano. Okay, mag-try nga ako. So guys, try natin no, na tayo naman mag uh, ano. So medyo magaan lang naman pala to. So kaya-kaya naman kahit isang kamay lang.
Tawag dyan sa Bisaya.
Uh, ang tawag dito ay uh, halo.
So, Halo.
Halo. Ayan.
Mga muscle mo. I-flex mo.
Pag mm, lagi mo ginagamit to guys, siguro magkakaroon ka ng muscle, no? Ayan, so tingnan nyo guys, kaka, kaka-try ko lang, nagkaroon na ako agad ko. Ayan, so ang effective pala to guys, pang exercise.
Oo.
Ayan, try natin hanggang matapos. Guys, hindi pala biro, ang hirap pala talaga.
Ay, malakas.
Ito pala yung pamangkin ko sa
Una-unang pamangkin. Ay, hindi pala. Si Sam pala to. Ay, si Carlo.
Dulo na guys.
On, lagay ta na dito. Tapos na. Yan.
Pino na.
Ah, ah, yung punto na.
Mm.
Hindi na hindi subdivision. Dito.
Alright.
Na. Uwi na tayo. Ah, tapos na.
Ayan, galing.
Hindi natin kunin ito kasi
Mm.